Sa mga nakikinig ngayon ng mga taong gobyerno, ito baka hindi nyo pa alam, mainit-init na balita, na ang pamunuan ng Kongreso na si Tambaluslos ay binabribe, maliban pa to ng two million na binigay sa kanilang regalo. Maliban na sa two million na pamasko, five million each ang binribe ni Tambaluslos ayon sa ating puting ahas. Another five million sa Tupad at yung uh, M A I P and ten million, di ba, para sa People's Initiative to amend the Constitution. I'm talking to you, mga generals. Ginagawa po kayong timawa, pero ang mga kongresista, ilan to? Dagdag natin ten million, five million, plus five million, twenty million, plus yung pinamasko sa kanila nung uh, December thirteen, twenty-two million each para isulong itong People's Initiative. I'm talking to you heart to heart. Alam ko may puso pa rin kayo kahit papaano sa Pilipino. Payagan nyo na lang ba na binababoy kayo ng isang duckling na si Tambaluslos? Ang isang kuting ng isang ahas na binababoy ang inyong bayan. Makakatulog pa ba kayo? Future ng mga anak nyo to at mga apo ninyo, mga sir, mga ma'am, pag nawala na kayo, gaano kayo ka-sure ng inyong mga anak, ng inyong mga apo, ay hindi mararanasan ang oppression, panggigipit ng gobyernong mga susunod na, na mamumuno? Kung papayagan ninyo na ito'y didiktahan kayo at bubusalan kayo o babayaran kayo ng sobre-sobre lang. It's your call. Binababoy kayo ni Lisa. Maniwala kayo sa akin. Ako ang taong buhay. At ngayon, gusto isinusulong nila yung ano na yan, uh, People's Initiative na yan. Okay? May inilabas dyan na statement, baka hindi nyo pa alam. Uh, mga generals, ito, ni Lagman, okay? Ni uh, uh, press statement ni Edcel Lagman, Representative Lagman, okay? Uh, tsaka natin siya buljakin sa kanyang mga kaletsyan. Pero yung statement niya, this is actually may uh, weight ito. Ang sabi ni Lagman, Congressman from the Supermajority Coalition have launched, Supermajority, launched a campaign for charter change via People's Initiative. Municipal mayors in Albay were notified of general meeting on January fifth, twenty twenty-four by the League of Mayors of the province with an undisclosed agenda.
Okay? So umaandar na ang pera ni ang pera ng bayan ginagamit ni Liza at na Tambalusos at ni Kuting. Sabi ni Lagman, during the meeting, they were informed that People's Initiative will be used as a mode of amending the Constitution and they were given mobilization funds and the forms to be signed by at least three percent percentum of the registered voters of the legislative district to which their municipalities belong. Makat ko lang. Expose ko to eh. Sinabi ko to sa inyo eh. Bago pa naglabas si Lagman, kan ngayong araw lang to. Yung two million na bribe nila, yung pamasko nila, December pa yun, nung sinabi ko sa inyo. News na ngayon. Mga, o sabi ni Lagman, voters who would sign the petition for People's Initiative will be given one hundred pesos each. Ganito, oh, fifty percent of which has already been advanced to the municipal mayors and respective coordinators. This is coming from one of the congressmen. Si Lagman, binukelya niya na. Pero bago pa si Lagman nagbukelya, ako na ang nagbukelya. Imagine mo isang daang piso, bibigay sa mga botante, sa mga registered, yeah, voters. fifty percent na pala ito na ibigay na in advance sa mga municipal mayors ng Albay at sa kanilang mga coordinators. Ganito kahayop si Tambaluslos. Ganito kahayop ang Kuting at As administration. Papayag ba kayo, mga star generals? Speak up! We will support you. Wakasan na natin to. Sabi pa ni Lagman, this movement is apparently nationwide as congressmen belonging to various political parties have been sent the necessary forms. Binababoy nila. Ito yung, ito yung uh, expose ko. The Supreme Court in Santiago versus Comelec, G R number one two seven three two five ruled that while the Constitution allows amendments to be directly proposed by the people through initiative, there is no uh, compliant implementing law for the purpose. And in Lambino versus Comelec G R one seven four one five three, the Supreme Court denied the petition for People's Initiative for various fatal defects. Disturbing questions daw, sabi ni, Lagdame, ni Lagman, have to be answered like, who is the mastermind of this campaign? Sinabi ko na sa inyo, si Tambaluslos, mga sir, mga ma'am. Number two, sabi ni Lagman, what are the proposed amendments to be pursued? Walang malinaw. Well, definitely, to extend their term limits at manatili sila sa pwesto at nang hindi na magkaroon ng eleksyon sa twenty twenty-five para magstay ang mga gustong magstay sa kanilang power na ini-enjoy at kumakamkam ng patuloy, hindi lang sobre katulad ng binigay sa inyo, kundi continuous Christmas bonus every day, every other day, every week, every month.
Hmm. Ang tanong pa ni Lagman, where do the funds come from? And why buy the voters initiative? Bakit binibili ang mga botante? Sinabi ko nga kanina yan sa vlog ko, sa vlog namin, na binibili, pina, binibigyan ng iba ng dalawang latang sardinas, dalawang, ka, dalawang bigas. It's your call. Future ng mga anak nyo to at mga apo ninyo, mga sir, mga ma'am, pag nawala na kayo, gaano kayo ka-sure ng inyong mga anak, ng inyong mga apo, ay hindi mararanasan ang oppression, panggigipit ng gobyernong mga susunod na, na mamumuno? Kung papayagan ninyo na ito'y didiktahan kayo at bubusalan kayo o babayaran kayo ng sobre-sobre lang. It's your call. Itayo ninyo ang courage na sinasabi ninyo sa A F P, ang integridad at loyalty sa flag at sa taong bayan, hindi sa pulboronic government na ito. So, ang uh, hinaing ng taong bayan dito, hindi kami nawawala ng hope. Hanggat may puting ahas, mga sir, mga ma'am, dadami at dadami ang mga puting ahas.